May kumakalat umano ngayon na video scandal ang National Director ni Miss Grand Myanmar. Ayon sa balita, kumalat ang nasabing video scandal matapos na magwala ang nasabing National Director pagkatapos na pagkatapos ng coronation ng Miss Grand International, kung saan hindi pa gaano nakakababa ng stage si Miss Grand Myanmar na tinanghal na second runner-up ay sapilitan na itong tinanggal ang corona at sash. Ito ay dahil hindi matanggap ni Miss Grand Myanmar at ng National Director nito ang second runner-up finish nila. Lumalabas din na umano'y pakana ng owner ng Miss Grand International na si Nawat Itsaragrisil ang pagkalat ng nasabing video scandal na kinasasangkutan nga ng National Director. Kumalat umano ito matapos mag-Facebook Live ang nasabing National Director para ibulgar na sinabihan siya ni Nawat na kung gusto nilang manalo ng most popular vote ay magbayad sila na kanilang tinanggihan. Muli ngang naungkat ang pagiging umano'y porn star nito bago pa ito naging National Director ng Miss Grand Myanmar. Samantala, bukas naman kami para sa panig ng mga taong nabanggit. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.